Hi guys! Dito kami sa Azur ngayon. Nagse-celebrate kami ng birthday ng anak ko, si Sapira, saka si Althea. Ayan. Dati doon kami, yan yung ano namin, room namin. Ngayon dito na kasi maganda doon 3 rooms eh dito 2 rooms na. Pero okay naman, may double deck naman siya. Ayan, tingnan. Oh, tama na nga. Uy! Sinara! <laughs> Sinara! Sumasama. Sinara na ko! <laughs> Hindi ko ma-open. Oh, sinara. Sumasama yung kapatid ko. Ay, no, masilip nyo. May double deck dyan sa baba. Tapos another room sa kabila. Yan, umuulan ngayon. Oh, sarap mag-swimming. Ayan, siswimming pa sila, oh. Dami pang tao. Marami pang tao, no? Yan. Dito nga pala sa room na room rate, nakuha namin siya na 5,000. Dun sa kabila, 6,000 yun, pero may discount na 5,000, na 1,000. Kaya parang 5,500 na lang dun. Pero 3 rooms dun. Kasi pangatlo na namin to eh, pangatlong beses na. So, kinausap nung sister-in-law ko kung pwede nag-discount naman sila ng 500. Ngayon dito, lumipat kami kasi nagka-problema dun sa ano, may tumutulo pala yung kanilang ano, yung aircon na isa na nasa room, tumutulo. Yung sa kisame. Tapos yung sa CR may diferensya kaya lumipat kami dito. Okay naman siya. Yan. Ayan yung view niya. Ayan. 8 packs nga pala kami. 8 packs. Kasi gusto rin nung mga anak ko yung swimming-swimming. Eh, gusto ng asawa ko sana yung celebration sa McDo, kaya sa Jollibee, ganun. O kaya sa ano, sabi ko eh, gusto ng mga bata yung swimming-swimming. Kaya sabi ko, dito na lang. Saka less gastos. <laughs> Pag dun, gastos. Saka ang dami ka pang intindihin eh.
Diba? Marami kang i-invite. Tapos, basta marami ka pang asikasuhin pag sa mga ganun. Eh dito, punta ka na lang. Ngayon, kung sa pagkain naman, pwede kayong magbaon o kaya pwede naman lumabas dito. Tapos, ano lang, konti lang SM na siya. Tapos may Alfamart din. So, pwede kayong bumili ng ano, pagkain niyo. Tapos, magluluto na lang kayo. Yung mga ano naman dito, libre naman yung kitchen. Pwede nyong ano, yung pwede nyong gamitin yung mga gamit nila. Yan, kasama na siya. Diba? Yun lang.